Guys, okay, nandito na po kami sa Kapasigan. So, bago po kami pumunta sa isa-surprise po natin, bibili po muna ako ng cake na Goldilocks. So, tara.
Oh, Luscious, ma'am. Tatlong flavor yan, ma'am.
Ayun po.
Chocolate, mocha, vanilla.
Ito na lang po.
Yan, chocolate. Anong design, ma'am? Bote, ma'am, o bulaklak?
Bote po, pang lalaki.
Sulat ko ng mensahe.
So, okay, nandito na po kami sa Goldilocks. Napagawa ko lang po yung cake na sausage. Then after po nito, didiretso na po kami doon sa aming surprise sa Kapasigan. Okay po. Okay guys, so malapit na malapit na po kami. And so bago po kami dumiretso doon, so magpe-prepare po muna kami ng balloons para po sa kanya.
Diretso.
Okay. Yan po ang aking mga lalaki. <laughs> Guys.
Okay guys, nandito na kami sa aming pupuntahan. So ngayon, bago namin siya puntahan, magpe-prepare po muna kami ng balloons dito sa loob ng kotse. So, okay na? Start na. Ito nga, may gift po siya para sa inyo. Happy birthday!
Ano ito?
And also may balloons po kayo.
Hindi ko nga alam eh.
And meron po kayong gift po.
Nakakahiya dito. Dito ba sa toda?
Oo nga eh. Pwede ba? Saan ba kayo pwede?
Doon na lang.
Ulit.
Parang kulang.
Hi sir, Giovanni.
Pakaya naman ito.
Dito, oh, para maluwag oh.
Nakakahiya.
Maganda dito makikita ka ng tao, hindi yung nagtatago ka.
Okay sir, Giovanni.
Ito oh.
Sige ta.
Oh, di ba?
Opo po muna sir. Opo muna kayo. Okay.
Kaya, kaya wala akong inakuha.
Okay sir. Kami po ay mga abala po muna sandali. And then po kami po ay taga Roseandcitasgiftshop para iabot po sa inyo yung mga regalo niyo po. Galing po ito sa isang tao na hindi po nakalimot sa birthday niyo. Ito po, cake for you. And meron po kayong gift for you po. And also ito po. Sige po, pakibukas na lang po ng gift niyo. <laughs> Buksan niyo po muna. Oh, ayan na si ma'am. <laughs>
Walang iya ka!
Oh.
<laughs>
Sige po, buksan niyo po.
Hindi naman nangaasar.
Ayan.
Hindi.
<laughs>
Parang may pa ako dito. Oh, baby.
And also ito din po. Ayan.
Ang lawak-lawak doon sa pinuntahan ko.
<laughs> Ayan. Ano po kaya yan? Sige, bye po.
Kaya nagtatanong.
Ayan. And so, sir, iyak. <laughs> May message po siya para sa inyo. A very happy birthday to a person who is good looking, mature, advisor, understanding, lovable, knowledgeable, and who reminds me so much about myself. Happy birthday, wishing you a lot of good luck, good health, long life, and success ahead. Never stop dreaming, baby. We may not be celebrating the birthday together, but I hope we made you happy with my surprise gift. Ang tanong, na-surprise ka ba? Na-surprise po ba kayo? <laughs> Na-surprise po ba kayo, sir?
Oo naman eh.
<laughs> Hehe, bawi-bawi na lang next time.
Yan.
Cheers to more years of celebrating life with you.
Ano na yun.